Trending na naman ngayon ang singer na si Moira Dela Torre matapos muntik nang matamaan ng bote habang nagpe-perform sa isang mall show. "Nagtatrabaho lamang naman ako, bakit niyo ako tsinitsismis? Ayoko nang magtrabaho." Ito ang emosyonal na pahayag ng singer-songwriter na si Moira Dela Torre matapos siyang muntikang tamaan ng isang bote ng tubig habang abala sa kanyang pagtatanghal sa isang mall show. Sa isang viral na video sa TikTok, makikita ang kalmadong reaksyon ni Moira habang patuloy na kumakanta ng kanyang hit song na Paubaya. Sa kabila ng biglang pagbagsak ng isang bote mula sa ikalawa o ikatlong palapag ng mall, marami ang humanga sa kanyang professionalism dahil hindi niya pinutol ang kanyang performance kahit na muntikan na siyang tamaan. Ayon sa isang netizen na saksi sa insidente, isang estudyante umano ang hindi sinasadyang nasagi ang paper bag na may lamang bote ng tubig, dahilan upang mahulog ito mula sa taas. "Accident po yan, hindi po sinasadya," paglilinaw ng isang netizens. Matapos ang insidente, agad na nag-deploy ng karagdagang security personnel upang tiyakin ang kaligtasan ng lahat, lalo na ng OPM Queen na si Moira. Sa kabutihang palad, walang nasaktan sa insidente at ipinagpatuloy pa rin ni Moira ang kanyang performance para sa kanyang mga tagahanga. Bagamat nanatiling kalmado sa harap ng audience, hindi napigilan ni Moira na maluha sa kanyang sitwasyon. Sa gitna ng kanyang pagiging profesional, tila hindi na niya napigilan ang emosyon at nasambit ang mga salitang, "Nagtatrabaho lang naman ako, bakit niyo ako tsinitsismis? Ayoko nang magtrabaho." Maraming netizens ang nalungkot sa naging reaksyon ni Moira at nagpahayag ng suporta para sa kanya. "She doesn't deserve that treatment," ayon sa isang fan, habang ang isa naman ay humanga sa kanyang resilience at dedication sa kanyang craft. Dahil sa pangyayaring ito, bumuhos ang suporta para kay Moira sa social media. Maraming fans at kapwa-artista ang nagpakita ng pagmamahal sa kanya. Hinimok siyang huwag paghinaan ng loob at ipagpatuloy ang kanyang passion sa musika. Sa kabila ng insidenteng ito, nanatili si Moira bilang isa sa pinakamahusay at tapat na OPM artist sa bansa. Kapit lang, Moira, marami ang nagmamahal at sumusuporta sa iyo. Kung nagustuhan ninyo ang aking video, please like and subscribe. Ang channel na ito ay pawang katotohanan lamang at walang halong fake news. Maraming salamat. Ingat!